Hello guys! So, ang topic natin for today, kung nakikita nyo yung title natin at yung thumbnail natin, isang malaking bakit. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga katanungan ninyo at yan ay ating bibigyan ng kasagutan. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, diretso na tayo sa mga katanungan. So, Q&A tayo ngayon. Number 1, ito, yung unang katanungan. Ito, basahin natin ha. Bakit po yung ex ko, tuwing tinutukso ko siya, ay iniiba niya ang usapan? Sasabihin niya, "Yan ka na naman eh." Sabay sasabihin na, "Sige na nga at may gagawin pa ako." Malamang LDR ito. So, tinutukso daw niya, pero laging iniiba ang usapan, di ba? So, ano bang ibig sabihin nito? Marami siyang ginagawa, pero kailangan ba niyang tanggihan yung mga ginagawa mong panunukso? Hindi, di ba? Dapat sumasabay siya. Dapat nga matutuwa siya, di ba? Sa mga ganyan. Ibig sabihin, may mas malalim na dahilan. Maaring meron na siyang ibang kinagigiliwan doon sa ibang bansa. Umaayaw siya kasi nakakaramdam siya ng guilt. Nawawala yung intimacy feelings niya towards you kasi nandun na yun sa ibang babae. So, sana ay nasagot ko ang iyong katanungan. Question number 2. Ito, yung Lods, nakakasama ba ang laging pagsasariling sikap ng lalaki at babae? Ang pagsasariling sikap, maraming mga benefits yan at meron din siyang mga negative na effects. Mas maraming benepisyo ang pagsasariling sikap kaysa yung masasama. So, doon na tayo sa masama. Ito na yung kapag wala ka nang ginawa araw-araw kundi magsariling sikap. Ito na yung time na naaapektuhan na yung normal na buhay mo. Yung mga ginagawa mo, hindi mo na nagagawa. Yung trabaho mo, napapabayaan mo na dahil diyan ka na nahumaling sa pagsasariling sikap. Masama na yan sa iyo. Kahit araw-araw kang nagsasariling sikap, pero kung okay naman, wala namang masasamang nangyayari sa iyo, nagagawa mo naman lahat ng mga dapat gawin, oks na oks yan. O, sana nasagot ko yung katanungan na yan. Question number 3. Eto, yung bakit sinisipsip ng lalaki yung lumalabas sa akin? Nasasarapan ba sila? Alam nyo, yung lumalabas sa inyo, yan ay sign na sobrang naliligayahan kayo, na nag-e-enjoy kayo. So, sa side ng lalaki, kapag nakikita niya na sobrang basang-basa ka na at umaagos yung nectar mo, mas na-EL siya, mas ginaganahan siya kasi alam niya na nag-e-enjoy ka sa ginagawa niya sa iyo. Kapag tunay na lalaki ang sumubsob dyan sa iyong parte na yan, at yan ay naglalawa na, kanyang sisipsipin at hihimurin lahat ng lalabas na dagta dyan sa iyong perlas. Diba? So, sa lasa, iba-iba ang lasa niyan. Depende sa mga kinakain ng babae. Sa amoy, iba-iba rin. Depende sa kinakain at sa personal hygiene ng babae. So, sana nasagot ko ang iyong katanungan. Question number 4. Ito, yung ano ang tawag sa lalaki na ayaw kumain ng pichi-pichi? Majority ng mga kalalakihan ay yan ang gustong-gusto nilang gawin, ang kumain sa iyong pichi-pichi. Pero meron pa rin iilan ng mga kalalakihan na kahit anong gawin mo ay sadyang ayaw sumubsob dyan. Maaring siya ay nagkaroon ng trauma, ng traumatic experience. Nung unang sumubok siya noon, baka hindi niya nagustuhan yung experience, hindi niya nagustuhan yung amoy. Sabihin natin na hindi naglinis ng katawan yung babae, kaya nung time na yon ay yun na ang nakatatak sa kanyang isipan. Kaya simula noon, ayaw na talaga niyang bumaba dyan. Ito pa ang ibang dahilan. Hindi niya talaga feel na kumain. May mga ganon, yung talagang ayaw nila. Bakit? Nandidiri talaga sila, kaya ayaw nilang kainin. Kapag ikaw ay tunay na lalaki, hindi ka mandidiri sa ganyan. Yan pa lalo ang nagbibigay sa'yo ng gana para mas sumubsob at mas sipsipin yung nandyan sa baba. So sana ay nasagot ko. Number 4. Question number 5. Ito. Paano kung mabaho pa rin? Kahit anong ligo ay ganun pa rin mabaho. Wow! So ganito po yan. Ang perlas ng babae, sadyang may natural na amoy yan. Kahit naghugas ka, kahit naligo ka, pagkalipas ng ilang minuto, bumabalik yung natural na microbiome ng area na yan. Kaya nagkakaroon yan ng amoy, yung natural na amoy ng pichi-pichi. Ang amoy na yan para sa lalaki ay gustong-gusto niya. Hindi yun mabaho para sa isang tunay na lalaki. Pero yung sinasabi mo na mabaho kahit bagong ligo, siguro kailangan mo magpatingin sa iyong OB-GYN kasi maraming causes ng pagkakaroon ng hindi ka nais-nais na amoy dyan sa area na yan. Mararamdaman mo naman sa sarili mo kung may nagbago kapag nag-iba yung amoy, magpa-check up ka na. Usually, yung mga ganyang infections ay may mga gamutan yan. Huwag mo nang patagalin, di ba? So, ayan po, sana ay nasagot ko ang iyong katanungan.
Question number 6. Totoo ba, kuya, na kahit pangit na lalaki ay naghahanap pa rin ng magandang babae sa kama? Alam nyo, lahat ng lalaki, wala naman yan sa kung pangit or pogi, gwapo, kung sa taste sa babae. Pero majority ng lalaki, sadyang ang hinahanap ay yung maganda, yung sexy, yung malakas ang appeal, yung nakaka-L, yung alam niya na kapag nakasama niya sa kama ay sobrang maliligayahan siya at mapapaligaya niya rin yung babae. Ang mga lalaki ay naghahanap ng attractive na babae. Iisa lang ang taste ng mga yan, pare-parehas lang yan, regardless of face value, di ba? <laughs> So ayan po, sana nasagot ko yung katanungan na yan. Question number 7. Tips naman, kuya, kung paano iwanan ang partner na lasinggero. Iwanan mo na. Wala nang maraming usapan yan kapag yung partner mo ay lasinggero at kapag nananakit na yan, wala nang maraming usapan yan. Pero advice ko, ipabarangay mo muna para magkaroon ng formality. Ipablatter mo muna sa barangay or sa pulis para magkaroon ng mga records, para mayroong mga basihan kapag gusto mo nang mag-file ng kaso. Kapag ganyan ang ginagawa sa inyo, lasinggero na nga, tamad, tapos nananakit pa, sigurado na bibigyan ka ng kalayaan. Legal separation. Pero hindi yan divorce, hindi yan annulment. Paghihiwalayin lang kayo. Ayan, di ba? So, ayan po. Sana nasagot ko ang iyong katanungan. Question number 8. Ito, yung tips naman, kuya, kung paano manukso ng babae. So, itong nagtanong ay isang lalaki. Tinatanong niya kung paano nga ba magtukso ng babae. Ang mga babae, na-attract yan literally sa mga gwapo at pogi. Pero panandalian lang yan. Mas na-attract ang babae sa kakayahan ng lalaki. Kung ano ba ang kaya niyang ibigay. Kung kaya ba niyang bumuhay ng pamilya. Kung kaya ba niyang mag-provide para sa kanya. Siguro sa physical na aspeto, kapag S lang ang usapan, effective yung pagiging magandang lalaki, magandang pangangatawan. Ganyan, pag S lang ang usapan. Pero pag yung gusto mong manukso para sa pang long term, maging successful ka na lalaki para gustuhin ka ng babae. Kasi yan naman talaga ang hinahangad ng babae sa lalaki. Hindi papatol ang babae sa lalaki na walang kakayahan. So, literally, magpayaman ka, magparami ka ng pera, pataasin mo yung value mo bilang lalaki para sa attraction, para mas maraming babae ang ma-attract sa'yo at marami kang mga choices. Sana nasagot ko ang iyong katanungan. Question number 9. Eto, maaring hindi ito question pero marami akong nababasa na ganito. Yung Kapag manloloko yan, magloloko at magloloko talaga yan. Kahit anong gawin mo, gagawa at gagawa yan ng kalokohan. Ito ang kasagutan dyan. Alam mo kung bakit ka niloloko at bakit natapat sa'yo ang lalaking manloloko? Sa part ng babae, sa umpisa pa lang ay naging marupok ka. Yung mga red flags na nakita mo noon ay hindi mo pinansin dahil nagmahal ka at talagang na-attract ka sa lalaki na yan. Kaya nung nagsama na kayo, kahit alam mo na yung lalaki na yan ay babaero, may history siya ng pambababae, may alam ka na na hindi maganda sa lalaki na yan, pero pinatulan mo. Kaya nung naging kayo na, andyan na. Lumabas na lahat yung mga hindi ka nais-nais na ugali ng lalaki na yan. Kahit anong gawin mo sa lalaki, magloloko at magloloko yan. Totoo yan. Hindi mo mapipigilan yan kapag yung lalaki ay literal na babaero. Ito naman yung isang dahilan. Maaring sa pagsasama nyo ay lumabas na rin yung mga ugali nyo na hindi ka nais-nais. Kaya on his part, kahit noon pa man ay mahal na mahal ka niya, unti-unti nang nawala. So sana ay nasagot ko yung katanungan mo. Question number 10, ito yung, Lods, paano kapag nagpakilala siya na marami daw siyang pera, pero nangungutang sa akin? <laughs> Naku, delikado yan. Marami nang ganyang nangyayari ngayon, lalo na sa mga foreigners, yung mga black na males, karamihan dyan galing sa parts ng Africa. Yan yung mga magagaling sa ganyang mga bagay. Nagpapanggap sila na napakaraming pera. Pero at the end, ikaw pala ang huhut-hutan ng lalaki na yan. Scam na ang lalaki na yan. Huwag na huwag ka nang makipag-communicate sa ganyang uri ng lalaki. I-block mo na yan agad-agad. Okay? Kasi ikaw ang kanyang peperahan.
2,000 years later.
So, yan po ang iilan sa napakaraming mga katanungan dito. Pero yan muna ang ating kayang bigyan ng kasagutan as of now. Kung gusto nyo pa ng mga ganito, i-comment nyo para pwede nating hanapin at sagutin yung ibang mga katanungan nyo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.